Mga kapatid ko sa pananampalataya, welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayong araw na ito ay bigyan po natin ng linaw itong nagtatanong po sa atin. Ito po ay isang uh, dating uh, M C G I members. Basahin po natin ang kanyang katanungan. Good day po. Bawal rin po ba ang magpaputol ng buhok ang mga babae at magsuot ng maong, pants, alahas? Sana po maipaliwanag mo ito. Dati po akong M C G I pero umalis na ako sa M C G I. Salamat sa iyo, salamat sa iyong uh, katanungan ito at mabigyan po natin ng linaw. Tamang-tama na kung saan wala ka na ngayong uh, inaatinan. Kung sakali mang meron ka bang ibang church na pinupuntahan, ay alamin mo rin at suriin mo kung tama ang kanilang pangangaral at pagtuturo. Nang sa ganun ay hindi ka madaya ng kanilang aral. Ngayon dito, dahil napadaan ka at bibigyan po natin ng linaw itong iyong katanungan. Ngayon kaibigan, hindi naman po bawal magsuot ng singsing, hikaw o kwintas. Basta kahit simple lang, hindi naman po yan bawal. Kahit po ganitong mga forma o mga gusto lang nyo ng konting uh, design sa inyong katawan, wala po yung problema. Basta't ang magiging problema lang ninyo kung ganito ang inyong magiging uh, disenyo ng inyong kausuotan, ay hindi po natin pinapayagan. Pero sa iba, dahil hindi nila matanggap, ay di magsuot po sila. Yung pong merong symbolic na cross sa kwintas. Yan, ayan ang mga hindi natin pwedeng uh, papayagan o magsuot sapagkat yung cross nga po ay isang bagay na kalaban ni Kristo. Pero kung iba, kung ayaw nilang sundin yun, eh di suotin po rin. Hindi na namin po sila pinagbabawalan, di ba? Para kung gusto lang po nyo makasunod, eh yan po, hindi natin pwedeng isuot yung kung mayroong cross. Pero yung isa na walang cross, pwede po. At kung idadagdag pa rin natin ito, kung ganito naman ang gusto nyong isuot, ay mga purong ginto, ay buhay mo naman ang nakasalalay dito, no? Kasi po pure gold yan at mamahaling alahas. At yan ay isang bagay naman na hindi natin pinapayagan na, na, na maging maluho tayo sa mga bagay na yan. Ano po? At idagdag pa rin natin itong sinasabi mo patungkol sa mga pananamit, ay wala naman pong problema. Basta't ang bagay na pananamit ay hindi ito magbibigay ng tukso sa kalalakihan. Yun lang po. Ngayon, magbibigay po tayo ng reaksyon sa mga pangangaral ng inyong mga leaders o pinuno ng inyong uh, M C G I. Ngayon, bigyan po natin ng reaksyon ito at pakinggan natin ano, para mismo manggaling sa iyong dating inaatinan na iglesia ang ganyang aral. Para mabigyan po natin ito ng linaw, pakinggan mo muna natin itong uh, video reaction na mapapakinggan natin mula po sa M C G I.
Alam mo kapatid, yung pagpapaputol ng buhok sa mga kababaihan Eh, iyon ginagawa ng mga taong hindi nakakaalam ng aral ng Diyos, ano? Kasi yung nakakaalam ng
Ngayon, pansinin po ninyo, no? Ang sinabi niya, yung daw nagpapaputol ng buhok ay wala daw alam sa aral ng Diyos. Magpatuloy tayo para mas maintindihan natin yung kanyang sinasabi.
aral ng Diyos, hindi sila nagpapaputol ng buhok eh, pagkababae. Basahin natin ang eleven, fourteen, and fifteen of First
So, kumuha sila ng talata para patunayan na hindi kailangan daw magpaputol ang mga kababaihan ng kanilang buhok. So, mamaya bibigyan natin ito ng linaw. Pakinggan muna natin yung kanilang uh, nalalaman sa kanilang ibinigay na talata. Pakinggan natin.
Corinthians sa Bisaya.
Ang mauusab nga kinaiya, wala ba magatudlo kaninyo nga kung ang lalaki may buhok nga hataas, kini maoy usa ka kaulawan kaniya? Apan kung ang babae may buhok nga hataas, kana usa ka himaya kaniya, kay ang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong.
That is clear. Let us read that in English.
Doth not even nature itself teach you that if a man have long hair, it is a shame unto him? But if a woman have long hair, it is a glory to her, for her hair is given her for a covering.
Tingnan mo nga yung gospel, ano? Pati buhok may aral. Ang sabi, pag ang malalaki mahaba ang buhok, kahihiyan sa kanya. Ang mauusab nga kinaiya, wala ba magatudlo kaninyo? Nga kung ang lalaki may buhok nga hataas, kini maoy usa ka kaulawan kaniya. Tamo, pati buhok. So meron palang takdang panahon para ang lalaki magpagupit. Sabi kasi ng Diyos, sinulat ni San Pablo, ang mauusab nga kinaiya, wala ba mga tudlo kaninyo? Nga kung ang lalaki may buhok nga hataas, kini maoy usa ka kaulawan kaniya.
Ngayon, pansinin po natin sa kanyang sinabi. Sa lalaki lang daw ang pwedeng payagan na magpaputol ng buhok. Ang tanong natin, sa kababaihan, wala bang karapatan na magpaputol ng buhok? Ano ha? Kaya dito mabibigyan natin linaw sa ating channel. Magpatuloy po tayo sa pakikinig.
Apan kung ang babae may buhok nga hataas, kana usa kakahimaya kaniya. Kaya ang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. Tamo? So, walang panahon na dapat na ang babae ay magputol kasi
Ngayon, napansin po ninyo, no, sa kanyang sinabi mismo sa kanyang sinalita na wala daw panahon na magpaputol ang mga babae yung kanilang mga buhok. So, ibig sabihin, kahit ito'y humaba ng humaba, hindi buga puputulin yun? Okay. Mabibigyan natin ito ng linaw, ipagpatuloy pa natin ang pakikinig sa kanyang mga sinasabi.
Yung mga buhok na mahaba, yun nga ay kapurihan sa Diyos. Ihatag kaniya ng Diyos para maging usa ka kahimaya kaniya. Yan ang sinasabi sa Biblia. Yun ang sagot ng gospel sa tanong mo, kapatid.
Okay, so linawin po natin. So puntahan natin itong uh, talatang ito na magbibigay sa atin ng linaw. Ngayon basahin natin para mabigyan po natin ng linaw na kung saan yung kanyang sinasabi, yun daw ang sagot na kung saan ay hindi pwedeng magpaputol ang mga babae. So ililinaw natin at basahin natin dito rin sa kanyang ibinigay na talata. Dito po sa unang Korinto chapter eleven verse fourteen, basahin natin. Natural sa isang lalaki na maiksi ang buhok dahil kahiya kung mahaba ito. Ibig sabihin po ba, sa isang lalaki po, pag mahaba naman ang buhok, sinasabi ni Apostol Pablo ay kahiya-hiya. Ano ba yan? Mga bagay na yan. Malalaman natin maya-maya ano ho. Bakit kahiya-hiya ang sa isang uh, lalaki na mahaba ang buhok? Pero kung nakikita natin ngayon sa ating panahon natin ngayon, yung mga mahahabang buhok, maging mga gay, ano ho, mahaba ang buhok na yan, at samantalang ibang naman gay, wala namang mahabang buhok. Kung sa natural naman lalaki, nagpapahaba din ang buhok, hindi naman sila gay, eh, kahiya-hiya ba yon? So ngayon, ililinaw natin sa pamagitan din ng kasulatan. Binigyan ko lang kayo ng idea bakit may mga lalaki na nagpapahaba ang buhok, bagamat hindi sila gay, no? Pero dito, para maintindihan natin, may pagkaunawang espiritual ang mga bagay na yan. Mamaya ipapaunawa ko sa inyo kung bakit may pangunawang espiritual ang mga bagay na ito. So ituloy pa natin sa verse fifteen. Ngunit karangalan ng babae ang pagkakaroon ng mahabang buhok, sapagkat ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang buhok bilang pantakip sa kanyang ulo. Tuloy pa natin sa verse sixteen. Kung mayroon mang gustong makipagtalon tungkol dito, wala na akong masasabi dahil ito ang aming nakakaugalian. At ito ang sinusunod ng mga iglesia ng Diyos sa kahit saang lugar. Ngayon, anuwain po natin ito. Itong mga bagay nito na sinasabi dito sa verse fifteen, balikan natin. Ano ho? Ngunit karangalan ng babae ang pagkakaroon ng mahabang buhok. Wala naman po ditong sinabi na huwag magpaputol. Karangalan nga lang po sa isang babae na magkaroon ng mahabang buhok. Para mailinaw po natin ito, kasi kung babase lang tayo dito sa talata na ating binasa, may buong pangungusap yan. Uumpisahan mo ito sa verse one kasi nasa verse fifteen ang ating pagbabasa. Ngayon, pupunta tayo sa verse three. Doon na tayo magsimula para makita natin ang pagkaunawang espiritual sa mga bagay na yan.
Ngayon, dahil sa nagtatanong na ito, sa ating uh, dating membro ng M C G I, na kung saan ay napaniwala kayo sa mga bagay na yan, at ginawang literal na kung saan yung mga kababaihan at mga membro na lahat ng babae ay nagpahaba ng buhok. Sapagkat karangalan daw ang mahabang buhok sa mga babae, kaya kailangan daw hindi putulin ang kanilang buhok. Pero wala naman pong nabanggit dito sa talatang ito na magpaputol o patuloy na pahabain. Di ba? So ibig sabihin, pwedeng putulin din, pero hindi lang sinasabi diyan na o kalbo o ano isang bagay na kung saan ay uh, alam natin na isang babae, hindi natin ma-identify. Kasi minsan pag kalbo ang isang babae, hindi natin malaman kung babae o lalaki, tomboy o bakla, di ba? So karangalan na merong mahabang buhok. Hindi ibig sabihin na mahabang mahaba na aabot na sa lupa. Diyan, ipinapakita lang sa espiritual na pagkaunawa ay ganito para maintindihan lang po natin. Pero kaibigan, ano, sa mga nagtatanong, ang gusto lang mo ilinaw, no, hindi po ganoon ang dapat unawain natin na hindi na po magpapaputol. Magpaputol ka yung kainaman po. May mga example tayong ipapakita dito sa ating YouTube channel na mga i-display ko sa screen na katulad ng mga ganito na may mga style ang buhok para hindi tayo magkaroon ng uh, pagkakamalian na kung kay bakla o tomboy. So may mga ayos na pag-aayos ng buhok tulad ng ganito, no, ay maging maayos po ang inyong uh, pag, uh, pagpagupit ng buhok. Yung maayos at disente, no po. Hindi naman yung mahabang mahaba. Tapos, ipupuyod mo, eh hindi makikitang mahaba yun, nakapuyod. Di ba? Kung yan ay mahabang mahaba, lagi yan nakalugay. Kasi kung hindi yan nakalugay, hindi mo masasabing mahabang buhok. Nakita po ninyo? Kaya common sense lang po, ano ba ang kahulugan nito sa espiritual? Ngayon, aalamin natin sa mga bagay nito. Dahil binasa natin itong verse fifteen, babalik tayo ng verse three para maintindihan po natin. Ito po ang pangunawang espiritual sa inyong itinatanong. Basahin natin sa unang Korinto chapter eleven verse three. Ngayon, gusto kong malaman ninyo na si Kristo ang ulo ng bawat lalaki, at ang lalaki ang siya namang ulo ng babae, at ang Diyos naman ang ulo ni Kristo. Ganito po yan. Kasi pag uh, uusapan natin ulo, di ba't nakapatong o nakakabit yung buhok doon sa ulo? Ang kahulugan po ng buhok, ito po ay pagpapasakop.
Nakita natin ang buhok po ay sa espiritual na pagkaunawa ay pagpapasakop. Parang ganito, no? Para maintindihan natin. Dito sa talatang ibinigay ko, ang sabi dito, ngayon, gusto kong malaman ninyo, paano natin malalaman, paano natin maunawaan. Si Kristo ang ulo ng bawat lalaki. Tandaan po ninyo, ha? Si Kristo ang ulo ng bawat lalaki at ang lalaki ang siya namang ulo ng babae. Kung iisipin natin, kung si Kristo ang ulo, ibig sabihin, kung literal ulo, alam natin nasa taas. Ngayon, yung buhok, yun ang symbolic ng isang bagay na nagpapasakop tayo kay Kristo. Kaya ang sinasabi dito, at ang lalaki ang siyang namang ulo ng babae, hindi mga. Nakalagay, ang nakalagay po dito ay ng babae, hindi mga babae. Pag sinabi mga, ay tumutukoy nga po yun sa literal na babae. Pero dito, significant po ng lalaki ay si Kristo at yung ulo nga yun ay si Kristo. Ulitin ko po para maintindihan natin. At ang lalaki ang siya namang ulo ng babae, ibig sabihin, ang babaeng tinutukoy na ito ay mga mananampalataya. Yung tinatawag na iglesia na kung saan itong mga tagasunod ng Panginoon Kristo, nagpapasakop kay Kristo. Malinaw po? Para maintindihan natin na si Kristo ang ulo ng babae ng mga mananampalataya. Tuloy pa natin. At ang Diyos naman ang ulo ni Kristo. Ibig sabihin, si Kristo nagpapasakop doon sa Diyos, doon sa Dios Ama. Nakita po ninyo? Yun kasi ang symbolical ng buhok ay pagpapasakop. Kung itutuloy natin sa verse four para mas maintindihan natin, kung ang isang lalaki ay nananalangin o nagpapahayag ng mensahe ng Diyos na may takip ang ulo, nagdadala siya ng kahihiyan sa kanyang ulo na si Kristo. Tingnan po ninyo, no? Ibig sabihin, dito sa isang bagay na makikita natin, kung ang isang lalaki daw ay nananalangin o nagpapahayag ng mensahe ng Diyos na may takip ang ulo, ibig sabihin, kung tinutukoy diyan si Kristo ang siyang nasa ilalim ng mga mananampalataya, dapat yung mananampalataya nasa ilalim ni Kristo. At tingnan niyo po kasi ngayon ang nangyayari sa bawat iglesia. May kanya-kanyang leader. May kanya-kanyang sinusunod. Dapat ang masunod si Kristo sapagkat siya yung pinagmumula ng aral at turo, yun ang susundin ng bawat mananampalataya. Ngayon, ituloy pa natin para luminaw ang ating pag-uusap sa verse five. Sinasabi ko po sa inyo, kung magbasa kayo doon sa verse fifteen, hindi nyo nabasa itong mga naunang mga pangungusap, malilito talaga kayo. Ngayon, basahin pa natin itong verse five.
Ang babae namang nananalangin o nagpapahayag ng mensahe ng Diyos na walang takip ang ulo ay nagdadala ng kahihiyan sa kanyang ulo na walang iba kundi ang lalaki at para rin siyang nagpakalbo. Nakita po ninyo? Kasi kung ang mga mananampalatayang ito ay hindi nagpapasakop kay Kristo, nagdadala yan ng kahihiyan. Ibig sabihin ng kahihiyan, sa pagdating ng paghuhukom ng Diyos, mapapahiya lang kayo. Bakit? Kasi mas ginusto ninyo kayo ang mamuno. Sa halip na mamuno ay si Kristo. Ituloy pa natin sa verse six. Kung ayaw magtakip ng ulo ang isang babae, yung mananampalataya, kung ayaw magpasakop kay Kristo, ano po ang mangyayari? Magpaputo na lang siya ng buhok. Ngunit kahihiyan naman sa babae, sa mga mananampalataya o sa iglesia, ang magpaputol ng buhok o magpakalbo, kaya't dapat siyang magtakip ng ulo. Nakita po ninyo? Ibig sabihin diyan, dapat talaga magpasakop tayong mananampalataya kay Kristo. Tuloy pa natin sa verse seven, hindi dapat magtakip ng ulo ang lalaki. Si Kristo hindi po pwedeng magpapasakop sa atin, kundi tayo ang magpapasakop kay Kristo. Ulitin natin. Hindi dapat magtakip ng ulo ang lalaki, si Kristo po yon, sapagkat sumasamba dahil siya'y larawan ng karangalan ng Diyos. Kaya nga si Kristo nga yung karangalan ng Diyos. Ngunit ang babae ang karangalan ng lalaki. Kaya nga po dito makikita natin yung karangalan ng lalaki si Kristo. Kaya kung tayo po'y magpapasakop kay Kristo, karangalan yun ni Kristo. Nakita po ninyo? Kasi nagsumusunod tayo sa paraan ng Diyos na tayo nagpapasakop sa kanyang anak na si Kristo. Tuloy pa natin sa verse eight. Sapagkat hindi naman nilikha ang lalaki mula sa babae, kundi ang babae ang nagmula sa lalaki. Kaya tingnan po ninyo, no? Hindi mabubuo yung mananampalataya kung wala si Kristo. Akala nga ninyo, nagtayo kayo ng iglesia at kayo na mamumuno, kayo ang pinagmulan. Hindi po, si Kristo ang pinagmumulan ng aral at turo na doon tayo magpasakop. Yan ang dapat nyo maintindihan sa mababaw na pangunawa. Ngayon, kung itutuloy pa natin sa verse nine, at hindi naman nilikha ang lalaki para sa babae, kundi ang babae para sa lalaki. Meaning, ang mga iglesia o mga mananampalataya ay para kay Kristo. Yung tinutukoy na lalaki si Kristo po yun, para kay Kristo. Naiintindihan niyo po ba? Kasi pangunawang espiritual, nababasa lang natin ito sa literal na pagkaunawa na kung saan ang lalaki, kailangan yung mga babae nagpapasakop sa lalaki.
Linawin natin ha. Hindi naman nilikha ang lalaki para sa babae, kundi ang babae para sa lalaki. Malinaw po? Kaya po tayo nagkaroon ng sama-sama na naglilingkod kay Kristo dahil nagpapasakop tayo kay Kristo. Ngayon, tuloy pa natin para mas malinaw. Sa verse ten, kaya dapat magtakip ng ulo ang babae. Ibig sabihin dito, kailangan natin magpasakop doon kay Kristo. Yun ang lalaki. Magpapasakop po tayo. Kaya sinasabi dito, magtakip ng ulo. Ano ba yung magtakip ng ulo? Di ba ang, ang ulo natin ay, ang pantakip ay pwedeng saklob, di ba? Dito, buhok. Ang ipantatakip, buhok. Ang kahulugan noon, magpasakop sa ulo. Ang ulo ay si Kristo. Kaya doon tayo magpapasakop upang makita maging ng mga anghel na nagpapasakop siya sa kanyang asawa. Ang iglesia po, yung asawa, yung mananampalataya, yun ang babae. Asawa noong lalaki. Ang lalaki ay si Kristo. Malinaw po. Para maintindihan natin, symbolical yung buhok na kung saan ang kahulugan nun ay pagpapasakop sa lalaki. Ang ulo, si Kristo. Yung uh, katawang na sinasabi dito, yung babae, ay yung iglesia. Tuloy natin sa eleven. Ngunit dapat niyong tandaan na sa buhay natin sa Panginoon, kailangan ng babae ang lalaki at kailangan din ng lalaki ang babae. Kaya tandaan ninyo, no, sa bawat nagtatayo ng iglesia, sa bawat mananampalataya, kailangan natin ng lalaki. Si Kristo yon para pangunahan ang bawat mananampalataya na magpasakop kay Kristo. Kasi karamihan ngayon, ang mga nagtatayo ng iglesia, hindi na nagpapasakop kay Kristo. May sarili-sarili ng aral at turo. Yan ang nakakalungkot sa mga tao ngayon nagtatayuan na hindi nila alam ang mga pagpapalang espiritual na dapat maunawaan. Ituloy pa natin sa verse twelve. Dahil kung nagmula ang unang babae sa lalaki, ang lalaki naman ay ipinapanganak ng babae at ang lahat naman ay nagmula sa Diyos. Meaning, para maintindihan natin, lahat ng mga bagay, maging mga aral at turo, nagmula sa Diyos. Yun ang dapat natin tatandaan, mula sa Ama. Tuloy natin sa verse thirteen, kayo rin ang magpasya. Kaya-aya ba na makita ang isang babae na nananalangin na walang takip ang ulo? Ibig sabihin, sa bawat iglesia na nagtatayuan ngayon, ano ho, sa bawat mananampalataya, na kung saan ay walang takip, ibig sabihin, hindi nagpapasakop. Ulitin ko para maintindihan nyo. Kayo na rin ang magpasya. Kaya-aya ba na makita ang isang babae na nanalangin na walang takip ang ulo? Ibig sabihin, wala kang pagpapasakop. Ibig sabihin, nag, uh, tayo ka na lang ng iglesia o nagkaroon kayo ng isang bagay na samahan o mga kapatid sa pananampalataya na walang aral ni Kristo o hindi kayo nagpapasakop kay Kristo.
Hindi ganon. Kailangan pa rin natin magpasakop kay Kristo kung kayo nasa isang lugar na kung saan ay nagtitipon-tipon na walang namumuno at hindi nyo pinapahalagahan ang pagiging pagkapari ni Kristo, pagiging pangulo. Si Kristo po ang ulo ng iglesia, kaya tinuturing siyang pangulo ng iglesia, ulo ng iglesia. Yan ang dapat yung malaman. Sa verse fourteen, para mas maintindihan pa natin, natural sa isang lalaki na maiksi ang buhok dahil kahiya-hiya kung mahaba ito. Meaning, ibig sabihin, natural po sa isang lalaki na maiksi kaysa mahaba. Ibig sabihin ng mahaba, yun nga, magpapasakop. Hindi nga pwedeng magpasakop si Kristo sa atin, kundi tayong mismong mananampalataya ang magpasakop kay Kristo. Kaya kung itutuloy natin itong verse fifteen na ibinigay niya, no, dito sa kanyang, uh, sa inyong M C G I, na hindi ito naunawaan. Ano kaibigan, buti nilang umalis ka sa iyong inaanibang uh, iglesia ng M C G I. Kasi iniliteral ang mga bagay na yan na hindi sa inyo naipaunawa sa espiritual na pagkaunawa. Ngayon, unawain natin ito sa espiritual. Ang sinasabi dito, siya din ang nagbigay ng talata, ano? Kailangan daw hindi raw magpaputol ng buhok ang mga kababaihan. Pero dito, malalaman natin, dahil binaybay na natin, ano ho? Ang sabi dito, ngunit karangalan ng babae ang magkaroon ng mahabang buhok. Tandaan nyo, tayong mananampalataya, karangalan pala natin na magpasakop kanino? Kay Kristo. Sapagkat ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang buhok bilang pantakip sa kanyang ulo. Ibig sabihin, kailangan pala natin magpasakop kay Kristo. Iyan ang isang bagay na karangalan natin, na tayo nagpapasakop kay Kristo. Kasi kakamtan natin yung mga pangako ng Diyos. Nakita po ninyo? Hindi literal na kung saan ay, na kung saan ay hindi na raw kailangan magpaputol ng buhok ang mga kababaihan. Pero dito nakalagay, babae ng babae. Kung mababasa po natin yun, no? Ngayon, dahil hindi naiintindihan ng mga nangangaral na ito, kaya ituturo sa kanyang mga membro, di pahihirapan nga naman yung mga membro. Salamat, hindi ka pinahirapan, inalipin sa maling aral. Na kung saan ay naalipin ka sa pangunawang literal ang naibigay sa inyo, hindi pangunawang espiritual. So, recap tayo, no? Ang buhok, symbolical yan ng isang pagpapasakop. Ano po? Na tayo bilang mananampalataya kay Kristo, kay Kristo tayo magpapasakop. Dahil siya ang ating pari, siya ang ating apostol, siya ang ating pastor.
na mangangalaga sa atin. Kaya kailangan natin sumunod kay Kristo. Karangalan natin na magpasakop kay Kristo. So salamat kung naunawaan mo yan. Yung buhok ay symbolical ng pagpapasakop natin kay Kristo sapagkat si Kristo ang ulo ng iglesia, sapagkat si Kristo ang pangulo natin na dapat natin sundin yung kanyang mga aral at turo sa ikararangal ni Kristo at ng Ama. So salamat po sa inyong panahon kung naunawaan po ninyo. Sa ating channel, God's Word, ReadScriptures, subscribe now. Kung nagustuhan mo, mag-like ka at mag-comment at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Kaya muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa pangalan ni Jesus. Amen.